Upang alamin ang pagpapatupad ng Homegrown School Feeding Program o H G S F na sumusuporta sa nutrisyon ng kabataan at sa kabuhayan ng mga lokal na magsasaka sa Sultan Mastura, bumisita ang World Food Program kasama si W F P Goodwill Ambassador K C Concepcion. Ang Partners in Peace and Progress story sa report. Nagtungo sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte ang United Nations World Food Program o W P F kasama si Goodwill Ambassador K C Concepcion. Partikular na binisita ng W F P ang Sultan Mastura Vegetable Producers Cooperative sa Barangay Macabiso. Ito ay upang makita ang pagpapatupad ng Homegrown School Feeding Program na sumusuporta sa nutrisyon ng kabataan at sa kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. Pinangunahan ito ni Dipayan Bhattacharya, W F P Deputy Country Director. Mainit na tinanggap ng L G U ang mga opisyal ng W F P sa pangunguna ni Dato Rauf Mastura C P A Municipal Administrator. Sa ilalim ng H G S F, mahigit one thousand four hundred thirty-four na mag-aaral mula sa tatlong paaralan sa Sultan Mastura ang nakakatanggap ng masustansyang pagkain araw-araw gamit ang gulay at ani mula mismo sa mga lokal na magsasaka. Nagtungo rin ang delegasyon ng W F P kasama si K C Concepcion sa Dato Panda Elementary School sa Barangay Solon upang personal na masaksihan ang feeding program para sa mga kabataan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.